Tayo ulit. Yan, isasakay na natin. Sasakay na natin yung mga naputol na natin yung ugat tsaka yung dahon. Sasakay na natin para mahugasan na. Ayan na. Ano mga idol, oh. Lalaki, oh. 1 kilo mahigit isa. Harvest na tayo ng labanos. Sinisimulan na natin. Nabubunot muna. Tapos puputulin yung dahon tsaka yung tampok, yung pinakaugat. Laki. Mga ganyan, tapon lang yan, oh. Mga nalinis natin kahapon, no? Yan, yung mga nalinis natin kahapon. Grabe lalaki niya, no? Yan, kalalaki yung labanos dito sa Japan. Ito, dito kami sa area na ito naglilinis. Yan, no? Hugasan sila dito. May separate. Iwa-iwalay yung mga maliliit at malalaki. Yan, dito sa machine na to, dinadaan. Panghugas na. Ayan. Eh, mga pinitas namin kahapon. Diyan, pipitasin namin ulit mamaya. Ito kami naglilinis, mga idol. Yan, ganyan kalalaki yung mga labanos dito sa Japan.